Of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives, this is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Bagong sistema sa flood control projects, mas hihigpitan daw upang masawata ang korupsyon.
Ilan pa sa mga luxury cars ng pamilya Discaya, abay napag-alamang wala raw entry record sa custom.
D O J, pirmado na ang lookout bulletin order laban sa ilang mga opisyal at contractors na sangkot sa mga maanumalyang flood control projects.
twenty twenty-six budget naman ipinababalik ng Kamara sa D B M.
Itong Duterte Youth Party List naghain ng petisyon sa Korte Suprema matapos pong kansilahin ang kanilang registration.
At ito nga ang tinatawag na red line ng China, hindi na raw dapat pang ipilit sa Pilipinas.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Huwebes mga kabrigada, September four, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Magbabago na daw ang paraan ng pagpapatupad ng mga flood control projects upang mapagaan ang hirap ng mga Pilipinong taon-taong binabaha. Kasunod po ito ng pag-aproba ng Investment Coordination Committee Cabinet Committee o yung I C C C C na higpitan ang proseso ng mga proyekto upang masawata ang korupsyon at masigurong kapakipakinabang ang mga ito. Sa bagong sistema mga kabrigada, hindi natitignan ang mga proyekto ng paisa-isa, kundi pagsasama-samahin ang mga ito sa loob ng isang river basin. Ayon kay Finance Secretary Ralph Recto, bahagi ito ng direktiba ni Pangulong Marcos na palakasin ang flood control sa buong bansa. Binigyan din ng kalihim na seryoso ang gobyerno sa pagpapatupad at pananagutan at hindi papayagang masayang ang pera ng taong bayan sa mga sablay na proyekto.
Brigada Balita.
Lumabas naman sa investigasyon ng Bureau of Customs na wala raw ho palang entry record sa bansa ang walo sa labing dalawang luxury cars ng pamilya Discaya. Ayon po kay Customs Deputy Chief of Staff Attorney Chris Noel Bendijo, indikasyon daw yan na posibleng hindi na proseso at baka hindi ho nabuwisan ang mga sasakyan na yan. Kasama nga ho sa mga isinailalim sa search warrant ay ang mga high-end units gaya na lang ng Rolls-Royce at Bentley. Bagamat naibalik na nga ho sa compound ng pamilya ang lahat ng labing dalawang sasakyan na subject ng search warrant, binigyan ng mga Discaya ng sampung araw para magpakita ho ng ebidensyang nagbabayad sila ng tamang buwis.
Brigada Balita Nationwide.
Itong I L B O laban ho sa ilang uh, D P W H officials at contractors na sangkot sa ghost flood control projects. Pirmado na ng D O J. Alamin natin ang detalye kay JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live.
Pirmado na ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang Immigration Lookout Bulletin Order laban sa ilang D P W H officials at contractors na sangkot sa maanomalyang flood control projects. Ayon kay Justice Spokesperson Asec Mico Clavano, pinirmahan ni Remulla ang request letter ni Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senator Rodante Marcoleta. Habang ngayong araw naman, pipirmahan ni Remulla ang I L B O request ni D P W H Secretary Vince Dizon. Una nang sumulat si Dizon sa D O J at Bureau of Immigration upang hindi makalabas ng bansa ang mga iniimbestigahan habang nagpapatuloy ang kaso. Kasama sa listahan ang mag-asawang Sara at Pacifico Discaya na may-ari ng Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation, gayon din ang may-ari ng Wawao Builders na si Mark Alan Arevalo. Samantala, ayon naman sa Bureau of Immigration, agad silang tatalima sa oras na matanggap nito ang kopya ng sulat mula sa D O J. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mas pinalawak na Ghost Project Investigation, isusulong daw ho yan ng isang senador. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si Senator Migz Zubiri na mas marami pang maanomalyang mabubulgar kung maiimbestigahan na nga rin ang iba pang infrastructure projects, kagaya na nga lang ng mga notorious na rock netting projects na wala naman raw silbi, solar lamps, cat's eye road projects at maging dredging projects. Kaugnay nga nito ay ginita man ng senador na hindi lang dapat flood control ang silipin, pero maging ang mga infrastructure projects. Dapat naman din daw humarap sa kasong plunder, graft and corruption at maging syndicated estafa ang mga contractor at maging government officials na mapapatunayan na nasa likod ng anomalyang proyekto. Anya, dapat maging habang buhay ang parusang kulong sa kanila dahil barya lang naman sa mga ito ang pagbabayad ng piyansa. Sa kasalukuyan, nabanggit na raw ni Zubiri ang tungkol dito kay Senator Ping Lacson at sumang-ayon naman ito sa kanya. Nabigyan nga ng mas mabigat na parusa ang mga mapapatunayang nambulsa ng pera ng bayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang pagpapabalik ng twenty twenty-six National Expenditure Program sa D B M magiging justified at hindi raw labag sa konstitusyon ayon ho yan sa House leaders. Brigada Hajji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live.
Walang nilalabag na batas ang Kamara sa rekomendasyon ng party leaders na ibalik sa Department of Budget and Management ang twenty twenty-six National Expenditure Program. Ito ang iginiit ni House Deputy Speaker Ronaldo Puno matapos magpulong ang mga leader ng National Unity Party, Lakas C M D, Nationalist People's Coalition at Nacionalista Party kaugnay sa planong ipaayos sa D B M ang N E P na anilay may erroneous, missing, emerging at double appropriations at oversized lump sum. Sa pulong balitaan, sinabi ni Puno na base sa initial opinion ng House Legal Counsel, magiging justified ang kanilang hakbang dahil sa pag-amin ng department secretaries na may mga entry sa N E P na binawasan at upang mabigyan ng pagkakataon ng D B M na itama ang mga nilalaman. Naniniwala ang mga lider na sa pamamagitan nito, maitataguyod ang budget deliberations na sumasalamin sa proposal na hinahangad ng ehekutibo. Wala anyang nakasaad sa konstitusyon o sa batas na pumipigil sa Kamara na gawin ang pagsasauli ng N E P. Binanggit din nito ang Administrative Code of nineteen eighty-seven kung saan maaaring mag-transmit ang Pangulo ng proposed supplemental o deficiency appropriations. Paliwanag pa ni Puno, mas magiging practical at systematic kung ibabalik na lamang sa D B M ang dokumento para sa corrections kaysa isa-isahin ng Kongreso ang mahigit two hundred fifty districts. Dagdag pa ng House Leader, dapat resolbahin muna ang pagtuturuan ng mga departamento at ng D B M at itama ang budget formulations bago muling isumite sa Kamara. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman ho ang gagawing sweeping review sa twenty twenty-six D P W H budget. Target daw hong matapos sa loob lang ng dalawang linggo. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Agad na nagpulong sina Budget Secretary Amenah Pangandaman at Public Works Secretary Vince Dizon matapos ang direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na busisiin ang twenty twenty-six budget ng D P W H kasunod ng mga ulat ng umano'y insertion. Tiniyak ni Secretary Dizon na tatapusin nila ang review sa loob ng dalawang linggo o mas maaga pa upang maiwasan ang pagkaantala sa deliberasyon ng pambansang pondo at ang posibilidad ng reenacted budget. Sakaling matukoy na may dobleng alokasyon o proyektong tapos na ngunit muling pinondohan, agad anyang aalisin ito ng kagawaran. Magiging mahigpit anya ang gagawin nilang koordinasyon sa D B M sa mga susunod na araw upang masunod nila ang direktiba ni Pangulong Marcos na siguraduhin malinis ang twenty twenty-six budget ng bansa, lalo na ng D P W H sa gitna ng mga issue sa flood control project.
Nag-usap kami ni Sec Mina, uh, we both agreed on a two-week timeline. Dalawang linggo. Maximum. Pwedeng mas maigsi.
No, pwedeng mas maigsi. So, ano lang, no, kailangan nga siyempre, pagtrabahuan namin to ng maigi, no, uh, pupukpukin natin ang, ang, ang D P W H, ang, ang ating mga kasamahan doon, para uh, magkaroon tayo ng honest to goodness review.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan na one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Iginiit naman ni Defense Secretary Gibo Teodoro na hindi nga ho kasi pwedeng ipataw ng China ang tinagurian nga ho nilang red line sa Pilipinas. Sunod nga ho yan ang pahayag na inilabas ng Chinese Defense Ministry matapos bumisita si Taiwanese Foreign Minister Lin Chia-lung sa bansa. Binigyan diin ni Teodoro na ang red line ng China ay umiiral lamang sa kanilang teritoryo at hindi dapat diktahan ang malaya nating bansa. Iginiit pa ng kalihim na bagaman kinikilala ng Pilipinas ang One China Policy, hindi naman nangangahulugan na pwede nang diktahan ng China ang bansa sa sarili nitong teritoryo at sa sarili ho nating mga patakaran.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mayorya daw ng mga Pinoy hindi nakaranas ng vote buying noong twenty twenty-five elections. Brigada Sheila Matibag sa detalye. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Karamihan sa mga Pilipino ang nagsabing wala silang naranasang vote buying noong nagdaang halalan. Sa tugon ng mass survey na isinagawa ng Octa Research, sixty-two percent ng publiko ang nagsabing wala silang naranasang insidente ng pagbili ng boto at hindi nila ito personal na alam. seventy-one percent naman ang natitirang thirty-eight percent na nakaranas at personal na may alam sa vote buying ang naniniwalang nakaimpluwensya pa rin ito sa eleksyon. Samantala, malaking bilang ng mga respondents na batid ang vote buying ay mula sa Mindanao. Batay sa pag-aaral, ang pagbili ng boto ay unevenly visible. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito, malapit na tayo mag-duck, cover and hold yung third quarter nationwide simultaneous earthquake drill. Isasagawa nga raw ho sa September eleven at yung ceremonial pressing of the button ho niyan ay dyan lang sa may Campo Aguinaldo. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Report.
Isasagawa sa darating na September eleven ang third quarter nationwide simultaneous earthquake drill. Ayon sa Office of Civil Defense, ang ceremonial pressing of the button ay gaganapin sa Camp Aguinaldo sa Quezon City na magsisilbing hudyat ng sabayang earthquake drill sa buong bansa. Samantalang full-scale exercise ay idaraos sa libingan ng mga bayani sa Taguig City. Pangungunahan ito ng O C D katuwang ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan, uniform services, mga lokal na pamahalaan at iba pang sektor. Layo ng earthquake drill na patuloy na maisulong ang kahandaan ng mga Pilipino sa pagtama ng malakas na lindol. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nanawagan naman si Senador Bong Go ng pagpapalakas sa iba't ibang propesyon sa bansa sa pamamagitan ng mga bagong panukalang batas na inihain niya sa Senado. Ilang ho sa kanyang isinusulong ang New Medical Technology Law, Advanced Nursing Education, Magna Carta of Government Accountants, New Philippine Midwifery Act at yung Electrical Engineering Act. Giit po ng mambabatas, mahalagang suportahan ang mga nasa larangan ng kalusugan, edukasyon, engineering at batas dahil malaki ang ambag ng mga ito sa pag-unlad ng ating lipunan. Dagdag pa niya, dapat unahin ang kapakanan ng mga propesyonal bilang pagkilala sa kanilang kontribusyon sa bansa.
Brigada Balita.
Sa atin namang health news, kabrigada, habang nasa teenage years, natural ho na dumadaan ang mga kabataan sa mga insecurities. Kung hindi po ito nabibigyan ng sapat na pansin, eh baka po humantong ho yan sa mababang self-esteem at baka anxiety pa. Bilang mga magulang, malaking bagay po yung simpleng pag-appreciate sa kanilang efforts, hindi lamang ho sa resulta. Dapat ho'y pinakikinggan sa sila at iparamdam na sila ho ay pinahahalagahan at turuan silang tanggapin na hindi naman kailangan maging perfect para maging mahalaga. Isa ho yung paalala mga kabrigada mula ho sa Stand Out E S four Multivitamin Capsule na tumutulong ho para matiyak na healthy ang ating mga anak na teenagers. Yung ganyang suporta po mula sa pamilya ang nagbibigay ng lakas ng loob para harapin ang hamon ng mga kabataan. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak and stunting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, patuloy pa rin umiiral ang hanging habagat ngayong araw. Kaya asahan pong maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa Metro Manila, Central Luzon, Ilocos Region, Cordillera, Batanes at Cagayan. Makararanas naman ang Western Visayas na at nalalabing bahagi ho ng Luzon ng bahagyang maulap hanggang maulap na panahon. Para ho sa nalalabing bahagi ng bansa naman, asahan ang generally fair weather. Ngunit posible pa rin ang localized thunderstorms na maaaring magdulot ng flash floods o landslides. Samantala mga kabrigada, wala pang minomonitor ang PAGASA na low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.